Ko lang matansya sa Ben and Ben. Hindi ko alam kung taga rito sila sa...
Kung sino si Bendon.
Hindi, kung dito sila sa Manila naka-base.
Hindi, taga-Calamba sila.
Hindi nga.
No, taga-Calamba.
Ngayon, may, may hindi ako maintindihan kung bakit mayroong parang ah, hindi ko alam kung low profile ba sila or what. Parang hindi pa sila, hindi pa nila pinupully fully embrace yung papel nila. May something, mayroong pumipigil sa kanila.
Mm.
Hindi ko alam kung pamilya o or ayaw nilang magkahiwalay. <laughs> I don't know. I, something's holding them back, yun lang.
Mm.
That's, that's all I'm saying.
Pero eh, sila magaling na performer, composers.
Magaling. Magaling na composer yung dalawa na.
Oh, sa kandidato yun para mag-last, oh, maging classic yung mga kanta nila. I think one artist sa, para sa akin, si Christian Bautista. Pag tinatanong ako lagi, naiisip ko si Christian Bautista. Kasi alam mo, ang Pilipino, kahit anong klaseng form ng kanta yan, sentimental yan eh. Laging emotion. You can't go wrong with love songs. So whatever it is, no, mabilis, mabagal, yung ganun ba? Um, modern, yung parang mas, mas, um, mas upbeat or mas straightforward, ganun, tulad ng isang kantang nakaka, ano yun? Nakaka, yung ganun. Oo, yun. Ibang klaseng kanta yun. Oo. Ah, yun. Ah, siya rin ba yun? Oo. Yung mga ganon. Kasi, tingnan natin, di ba? Kasi yun, kaya siya nangingibabaw dahil kakaiba.
Yung buwan, una niya.
Oh, eh, yun yung uniqueness. Kasi, kaya nga itong, itong business, business na to, itong industriya na to ay nagdidepende sa iyong product, kung gaano siya ka-unique. So, mag, mag, ano siya, mag, uh, mag-grow into something else, no?
Yung The Juans, di ba?
Nagiging,
Okay rin yun.
Ah.
The Juans.
oh, the ones. Oh.
Mm, pero magtataka, uh, mayroong parang pumipigil. Hindi ko rin alam kung ano.
Anong pigil, sir? Parang, parang hindi pa na-reach yung full potential.
Mm.
Parang ganun.
I think it's it, it's all about the branding. Kasi katulad dati nung, yun nga, share ko lang yung nandun pa ako sa Viva Records doing their promotional and strategical marketing. There, kailangan dumidikit sa branding eh. Kasi no matter how how they fight for it, minsan yung record label ay hinaharang. Kasi wala sa branding.
Parang ganun yata.
Di ba yung branding starts with the artist?
Mm. Hindi, minsan nakiki-, ngayon like, ngayon nakikialam na pati management eh.
Di ba?
Mm.
Mm-mm.
Ako personally, ayaw ko ng ganong kanta.
Alin?
Oo. Yun, yung may, may offensive na, ano, may, medyo offensive. Uh, personally, ah, I'm not against any artist, no, who records that kind of song. I just don't like that kind of song. Yun lang naman ang sa akin. Uh, sig- I think yun ang branding ko, di ba? Ang branding ko is all about love songs, relationships, um, you being able to relate to your audience about uh, your story, ab- about your love story, about uh, yun, about life, about your future, about your dreams, di ba? Yun yung parang, yung gusto kong branding ko na, okay, I'm here to sing to you, and it's up to you to fall in love, it's up to you to feel good, it's up to you to um, go home and feel good about what you, you just saw, di ba? Yung, yung concert ko, yun ang gusto kong brand. Yun ang gusto kong brand na, okay, pampatulog siya. Why? Kasi nakakakalma siya. Di ba? It, it's a different kind of ano feeling na nakaka-high, pero nakakakalma at the same time. And it makes you sleep. Totoo yun, nakaka, nakakatulog, nakakaantok. Kasi nga, nakakalma ka. So, para sa akin, hindi ako na-offend sa gano'n. Lagi ko pinapatugtog yung kanta ko, lalo na pag gusto ko na matulog. Lagi. Totoo, di ba? Totoo yun, lagi, lagi ko na-encounter yun. Papapicture po ako sa'yo kasi idol kayo ng nanay ko, ng lola ko. Totoo yun, di ba? Totoo. Kasi yun na yun eh, yun na yun ngayon. Pero kilala ka nung bata. Kasi nga, na-transfer na yung, yung, ayan, yun, yun ang music namin nung araw.
Hindi, marami talagang buwisit. Yung may mga <laughs> senior citizen nga dyan eh. Paglapit sa'yo, alam mo, yung kanta mo, kinakanta ko yung elementary pa lang ako.
Oo. Oo, yun.
<laughs> Senior citizen yun, ha?
May ganun talaga.
Sarap batukan ba? Gusto maging violente. Elementary daw siya.
Sir, uh, my question po is, uh, right now that we are living in a digi- digital age, uh, artificial intelligence, A I, nauna po yung music at tugtugan ninyo, pero nang pumasok ang Spotify tsaka yung mga iTunes, ipinasok na rin ang mga kanta po ninyo. And uh, right now, yung mga songs ninyo, sila pa yung umahata, humahataw po sa streams, sa views, tsaka sa sa play, sa plays. Ah, right, ano po yung masasabi niyo that right now na pinasok na rin yung digital age pero still ang songs niyo na, nangunguna pa rin po?
Salamat doon sa observation na yun. Go ahead.
Para kay Rey ba yan o para sa akin? O sa amin dalawa?
For, for both po.
Okay.
Hindi ko, hindi ko na nga binabanggit yan eh. Dahil baka sabihin nagyayabang ako.
Yung A I, nakakatakot yun, di ba?
Parang may million.
ten, ten million views a day. Oh. Pero hindi ako kumikita doon. Uh, ang, ang Vicor <laughs> tsaka ano kumikita doon. Hayaan mo, gagawa ko ng sarili kong version para Taylor Swift. Para makinabang naman ako, di ba? Ngayon, pagdating sa A I, baka kala mo naman out of date ako dyan. Suno, Udio, alam ko lahat yan. Ngayon, lahat ng mga nagbabalak ng mga songwriter na gusto niyo maging shortcut ang buhay niyo, pero katamaran yon.
Mag-A Mag-A I.
Yung gamitin niyo A I to your advantage. Ang ibig sabihin, para kang merong isang daang songwriter working for you na po pwede mong i-chop-chop yung ginawa nila, hindi ko gusto yan, ito gusto ko, incorporate it to your project. Ito maganda tong verse na to, ito maganda tong chorus na to, pagsamahin mo na lang, ilagay mo sa D A W, paareglo mo, para sarili mong areglo, pakantahan mo niya, whatever. Meron ka ng sariling plaka na naiiba, hindi mo gawa.
Mm, ah, may gano'n, eh.
Pero, siyempre, ikaw nagdugtong-dugtong, di ba? Parang, ano lang naman yan, chop suey. Chop-chop dito, chop-chop doon.
Sino composer nun? A I, hindi siya, di ba?
Hindi. Malalaman pa ba yun? Wala na makakaalam kung A I ang gumawa ng thesis mo eh. Di ba? Ngayon, kung lalagay mo ang sarili mong input doon, hindi na malalaman ng teacher mo yun na merong A I na component doon sa ginawa mo. Cheating ba yun? Hindi.
Oh?
Oh, ako tingin ko dyan, tool, tools yan. Ibig sabihin, you can use it to your advantage, or you can condemn it all your life, or you can use it para mag-profit ka at umunlad ka. Tools lang yan eh. Okay? Will it, ano, kill me as an old, uh, old school composer? Hindi. Pwede ko rin gamitin yan eh. Mabubuhay tayo pare-pareho. Yun lang ibig sabihin dyan. You can use it or don't. Kung purist kang masyado, bakit? Lahat naman nangopya sa Beatles ah. Yun lang masasabi ko. Bakit? One way or another, kahit si George Canseco, nangopya kay Barry Manilow. Kung sino man gusto kong sira ang composer dyan, hihimayin ko kung saan niya nakuha yung kanta na yun. Pwede ko sabihin yun. Ito, nanggaling sa kantang ganito yan. Lahat naman tayo na influence one way or another by artists before us. Let's face it, ganun lang talaga yan. Kahit yung mga nauna sa amin, may pinagkopyahan din yan. Kumopya sa rock and roll, kumopya sa classical, lahat yan. Kinuha ko pa somewhere. Sa blues, kinuha niya lahat. Hanggang ngayon, nagkokopyahan pa rin tayo lahat, pare-pareho. So, ang nagbabago lang, ano, Yung sinasabi kong point of view. Yung, kung yung point of view ay kukunin mo yung istorya nung isang taong yon, maaaring maging unique yung point of view na yon. Yun lang. Pero meron pa rin gumagawa ng lyrics sa A I, ah. Subukan niyo yung Gemini. Siyempre, it's so simple. A I, baka akala niyo hindi ko alam lahat yun. Ako, ako pa. <laughs> Ahead of the curve ako eh. Eh, nerd ako eh. Ay, yun ang kinukwento ko sana kanina. I, I have all the time in the world.
Pero
Yun lang.
ah, pero namimiss nyo rin po yung times na we have holding physical C Ds, cassette tapes, or vinyl na nandun nakapila yung fans nyo, lo- na pipirmahan nyo because may mall show kayo. Ah, pe- may naitatago po, lahat po ba kompleto? Simula po nung sa nag-release po kayo ng cassettes or vinyl hanggang ngayon, na- hanggang maging C D or kompleto pa rin po kayo.
Oh, yung vinyl, naging class, naging ano na, antique na nga yung vinyl, eh, di ba?
Vinyl.
Yung mga, yung mga luma, luma na al-, naming albums, nagmahal na. O, kasi naging collector's item na. Pero ako, mas gusto ko yung the old way. Kasi mas naka, andyan sila. Di ba? Nandyan sila sa harap mo. Yung bang mall shows, yung mga ganon. Gusto ko yung may ganon, may signing, may... Pero nangyayari yan, uh, after a live show. Nowadays, no, hindi ka pwedeng hindi magkakaroon ng meet and greet. Dati, after a concert, nagtatago ka pa nga eh, di ba? Para may konting mystery, maalis ka kaagad. Pag may mga naghanap sa'yo, wala ka na, di ba? Pero ngayon, right after a concert, ano, you're obliged to, ano, to, oo, sa, sa kontrata, sa kontrata.
Kasama na sa bayad ang meet and greet.
So, gagawin mo yung meet and greet. Yan ang gusto ko, yung direct, ano ba, yung, oo, yung, ah, tao sa tao, gano'n.
Kasama yun sa bayad, binabayaran.
Hindi ko masyadong gusto yung, yung mga digital na ganyan, yung mga, although nowadays you have to adjust, di ba? Mag-a-adjust ka na. Kailangan pag may meron kang bagong kanta, kailangan may music, um, ano yan? Um, music video, di ba?
Mm.
Dati hindi naman kailangan yan. So, yung mga ganun, may konting adjustment na, um, hindi naman siya mas, nakakamiss din siya. Pero hindi, hindi ko naman namimiss yun dahil yun ang ginagawa ko.
Hanggang ngayon.
Hmm. Ikaw, Rey.
Kinukwento ko niya sa iyo yung mga panahon ng may physical, ano?
Mm.
Ang maganda nung panahon na yon, meron kang hawak-hawak na something physically. Ngayon kasi parang nasa ere lang siya na. <laughs> Kaya parang wala siyang ano eh, wala siyang tangible na masasabing ano, di ba? Although, eh, hindi ko alam, iba yung panahon namin, no? Iba, no? I, inabutan ko both, both worlds.
Ah, meron akong question.
Yeah.
I have a question. Kasi yung mga Spotify na yun, di ba? Yan yung mga nakakagawa ka ng playlist, ganun. Is there ever a record, ano na, yung talagang bumongga ang sales sa Spotify? Kasi wala akong naririnig na gano'n. Um, yung physical, meron tayo noon, mga gold record, the, uh, platinum album, di ba? Which, which is rare nowadays. It doesn't happen anymore, di ba? Unless nagdi-direct selling ka, di ba? Oo. Yung mga nasa U S B, di ba? Ang binebenta na namin ngayon, U S B. Hindi na yung C D, eh, di ba?
Mm.
Oh, yun.